Lahi iyang size. Ang iyang size is pakuan. Pa-rectangle. Tanawa ang hotel, Zay. Gamay kaayo. Di, gamay kaayo ang hotel sa gawas tan-awon, no? Ano ra siya kagamay, Zay? Pero pag sulod nimo, Zay, grabe siya kadako, Zay. Tanawa, Zay. O, di ba, Zay? Grabe siya ka.
Ay, day, grabe na yung mga day, oh. Ako man ang pagpuli mo.
Ako nang ibaligya, sir, para na ako'y kwarta. <laughs> Di ba? Dako kaayo siya, no? Lahi iyang size. Ang iyang size is pakuan. Pa-rectangle. Pero grabe siya kadako sa sulod. Grabe. Ano ba? Meron siyang tour booking. Ganyan. Tapos dito. And sa baba, na dito ang elevator. Hi, Zai. Kaya pa, Zai? Oh, di ba? Sa ubos, oh. Let's go. Hala, na ba kasi ano? 506. Dako kaayo siya sa sulod. Akala mo lang maliit. Pero grabe siya kadako, Zay. And we're going to room 506. Kung saan pag elevator? Kani? Ah, grabe kapoy. Mag-vlog ta, Zay. Nawa ilang kon. Abi nimo gamay ra siya. Kay sa gawas super gamay. Pagsulod nimo, Zay, grabe kadako. And let's go. Natay pasalubong gipalit. Daghan kitag pasalubong sa'yo. Tapos, ay, number 5. Hello. Ah, panaog siya. And tara. Loi Tot exit and dire ito ang room 506.